Good morning, good morning mga kabady. Ayan o.
Ariyan na kami!
Dadali na kami.
Ayan, alam mo?
Mag-ano kami, mag fishing.
Sa'yo kanina eh. Galaw-galaw na muna.
Fishing sa Padre Burgos dito kay Paring Chris.
Abot naman sa cycle ni Arden eh.
Oo nga.
Hindi pare.
Dami namin dala oh. Kasama namin si Maring Jen. Yan.
First time sa vlog niyo pare.
Hop. Kaya mo pare? Lalakad muna kami daan sa kabundukan.
Siraan ko.
Ano kami yan nila kay Lemon?
Sino yung sumama?
<clears throat>
Ang pamangkin ng Kenji. Kaya mahina na supply ng tubig sa daming ano. Sulambi.
Kasama natin si ano oh. Ha pare? Handaan namin mga kabady.
Ay, maliit, matang isda.
Ha?
Matang isda.
Saan?
Laki na yun eh.
Ha?
Lumipad na. Ayun, ayun.
Oh.
Ang pugad.
Anong ibon niyo pare?
Misiw. Matang isda.
Ayun oh.
Ha?
Misiw.
Anong miss you?
Pag sa amin nun ay matang isda.
Dalawa, tatlong itlog yan eh, dadalo nang natira.
Ayan, ayan.
May puga dito.
Ay, oo.
Oh, may sisiw na pare oh.
Dalawa pare yan.
Ayun yung nanay, ayun, nangagalit yung nanay.
Bibidyo lang po.
<laughs> Ayun, ayun yung nanay, ayun yung nanay, oh.
Ayun o, yun yung nanay oh.
Ayun ah.
Ay, hummingbird.
Hindi, matang isda yan.
Nasaan ang nanay?
Ayun oh.
Ayun, ayun, ayun. Matang isda.
Ang liit.
Saan?
Kita mo?
Ayun.
Ah, pirit.
Kita mo?
Misiw.
Hindi, iba pa ang pirit.
Pirit sa amin lang yan.
Ang pirit sa amin na yung mahaba ang tuka.
Ay patuka pare oh.
Ayan, yari ka.
Yeah, gutom mo na oh.
Ayun na.
Dalawa na oh.
Yan na.
Ay, yan ay mag-asawa.
Dalawa na oh.
Bye-bye.
Ayan.
Mag-asawa yan. Ari yung nanay. Ari lalapit.
Lalaki yan.
Gagalit yung nanay mga kabady.
Ari yung nanay.
Ayan lalaki.
Ay, lalaki ari, may dalang patuka.
Ayun eh. Hindi po.
Ang dami nila. Ah, natawag pati ng grupo.
Tara na, baka tayo resbakan.
May kalaban, may kalaban.
Bubuyog na ang kasama niya.
Ayun oh.
Tatay yun, yung may dalang pagkain.
<laughs>
Tapos yung nanay, yun yung nag-ano siya para mainit, naglilimlim.
Pisa na yung ano, inakay.
Oo, ah, dalawa. Bugok yung isa na paring Chris.
Hindi, parang tinatanggal talaga lang sa pagka hindi kasya. Parang padalwahin. Okay, tanggal ng lalaki. Itlog mo ito sa iba.
Hindi ako nakabili ng ano.
Mga kabady, pawisan. Pawisan kami, pawisan. Nandito yung bangka, sakyan namin. Ang ganda ng paradahan ng isa, oh.
Ganyan para sa Makalelon.
Ano mare? Pawis mare, pawis.
Cavite.
<laughs>
Naku, mabilis din kasi sila yan. Lagdag na banis din yun.
Okay, kaya ano lang kami, kayo naman eh.
Ayan na mga kabady, nandito na tayo sa isla. Sa isla ni Paring Chris. Oho. Quality.
Parang pala natin kay Ma'am Lea.
Ito na, isla ni Paring Chris. Up, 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 up. Sagad na kami. Yari. Andito na tayo sa isla ni Paring Chris.
Ah, kuryente nga lang pala. Kaya pala pag nawawala. Naglulos. Namumugak.
Woo!
Oo. Naglulos lang yung kuryente. Daw yung ano na sa loob.
Ay, sarap dito.
Hihi! Pare, ang ganda rito. <laughs> Lalo paghibas. Paring Cons, ano, papahatid na muna tayo ron, no? Ano, sasagwanin na lang. Ha?
Malayo yung sagwanan.
Pabalik na lang sagwan.
Kami dito lang kami tatlo.
Hindi ba kaya ano?
Ito may tulay pare.
Ay, papahila natin yan, hindi.
Tama ba lang ano yung lechon?
Yan.
Ano yung lechon?
Lechon.
Yung lechon namin ba?
Pare, bawas pare ating hipon ano. Yung patay ng hipon ating papain dito.
Meron din ako unting-unti lang.
Hihi, ang ganda.
Pare, tama yung lechon eh, pare.
Uy, sarap niyan.
Ay, wala nga kahoy.
Ay, puta, hindi na iskarga yung kahoy.
Saan nakalagay?
<laughs> Wala na.
Kaya yan.
<laughs> Dito, marami yan. Mga... Hindi pala naikarga yung kahoy.
Pare. Yung lechon, no?
Yung lechon, mga kabady. <laughs> Ayos paring Chris ang lechon mo ah.
Ay, ayos ang ano banding dito.
Hindi, sa gubat, may kahoy yan.
Wala dyan pare.
Wala. Patay. Ay, hindi ko pala naikarga yung kahoy.
Hindi, puputol tayo ng mga kawakawayan dyan.
Eh no, tugutin ko yung mga sasabaklad na yan.
Wow, dali ka dyan.
Hindi, puputol lang tayo ng mga kahoy-kahoy na tuyo.
Oo, yung mga sit-sit lang.
Hindi sa bakla, yung mga dulo ng kawayan tuyo.
Yung mga kabady, yung lechon namin mamaya.
Talaba yan.
Fresh talawa.
Ay, hindi ko pala naikarga yun. Ikakarga ko na yung kanina eh.
Pare, yarad mo baka.
Thousand years later.
Yun mga kabady, nakaisa na ako.
Laki. Hirap naman eh. <laughs> Hirap yung ultralight mga kabady. <laughs> Oh, ganda ng huli oh. Oh, laki. Hirap ang ultralight ay. Okay, mamaya ulit. Kunin muna natin yung hipon ayun sa loob oh. Nahinga pa yung hipon. Doon sa Magin. Doon tayo. Oh, yari ko nakasabit eh. Doon tayo. Magin yan, magin. Dati doon na kami sa mga sa mga ano, oh, sa mga kalawang mga ano. Ano palagay mo kami? Ha? Okay, testing natin. On, fish on. Fish on pare. Fish on mga kabady. Ay, ano? One spot. <laughs> Hindi. <laughs> Fish on. Lakas rin eh. <laughs> Ilunok pare, ilunok na lunok.
Ay, lunok na lunok yung giwas. Sana pumalag. Parang mas malakas pa dun sa lapo eh. 7 auto eh. Kadali na naman tayo mga kabady yan. Tatlo na, huli, tatlo. Padalawa na tayong ganyan. Yan, malaki pare. Yan talaga malaki. Ay, parang pansin. Oh, laki na ako. Oh. <laughs> Laki rin. Parang isinlaki nung akin ah. Ay, hindi malaki yung akin. Sisibara na po. Ayun mga kabady, nakalapo na ulit tayo. Ayan, pang-apat na huli. Pang-apat. Kain natin hipon ah. Hindi mo na ano pare. Hindi pa din ano. Ang laglag din. <laughs> Dito muna kayo sa likod dyan. Baka malaglag eh. Malaglag na kawayan. Nabad na tayo ng isang lapo.
Nakasubo na, hindi ko na anong hihila. Magaling. Ang lakas na ng agos eh. Palabas na eh. Mangilo, mangilo. Okay. Ito na nga, mangilo pare. Fish on. Hindi. <laughs> Ayun na mga kabady, ilunok ko. Yari. Fish on, lapo na naman. Fish on. Yan si paring Konso. Yeah. Lapo. Mula sa puso.
Iniunan ko tayo kanina sa ahon.
Dami na lang huli namin.
3 days later, many months later.
Welcome sa island ni Paring Chris. <laughs>
Agaton Island.
Agatan Island, Poseidon. Layo mga kabady ng aming sinagwan, oh. Yun, hanggang dyan.
Sabi ko halal yung dalawang layo.
Hindi.
Hindi.
Kwentuhan.
Petiks-petiks nga lang. Nasa meeting na nga kami ng China at saka ng...
Philip lechon. Patay ng lechon. Yummy. Pare, oh. Mga kabady, oh. Oo.
O pare, sausawan na.
Ayan. Ayan mga kabady, oh. Pare. Pare, ano mga ako?
Dito ah.
Talaba.
Talaba Island.
Ito, panggato. Parang lumapit yung panggatong mo kanina.
Ayan mga kabady oh. Ah, sasa natin dito. Sarap. Sarap. Sarap pare, sarap. Isa pa pare ha. Ito po yung lechon dito. Yan, nasa kawayan yan ha.
Ganyan kami kalupit, nagtutuhog kami ng talaba.
Tinuhog na talaba po yan. Oh. Sarap mga kabady.
Pare.
Oh.
Oh. Plato.
Ah, sarap. Daig pang lechon. Okay na, pare. Ikaw naman. <laughs>
Okay.
Atak! Atak! Yan mga kabady, yung aming pagkain dito sa island oh. Lahat pala tayo may trapal ano.
Oo nga, yung ano no. Nalimutan nga kanina.
Ayan oh.
Andun na.
Wala, mahina lang. Mahina lang yung aming kain dito.
Ito naman, karne naman.
Oh.
Pangkaraniwan lang ano.
Pangkaraniwan po, ayan oh. Ngayon ako nakakita ng ganyan. <laughs> Oh, hi.
Laki!
Say hi.
May kanin pa din eh para sa ano? Yung ating tirang kanin.
Oo.
Kauna!
Kauna!
Kain na na, kain na na.
Kain tayo!
Kain, kain. Sarap.
Ay. Buko juice.
Diyos kami na nakadapa na dyan.
Oh, tama, may buko juice pa oh. Ay, tira pa ko di.
Oh, lamig ng tubig, parang galing sa rep.
Pare.
Pare oh, ito masarap pare oh. Ano na ito oh.
Grabe, ang sarap nito. Ang lambot ng ano. Ito.
Sarap na.
Dala si ma'am niyan.
Atak.
Simon, Simon, Simon.
Kuya mo, wala na.
Nasaan na yun?
Lugi.
Oh.
Lupagin na pagkain.
Itong pinggan. Sakyan pinggan yan.
Sarap. Pare, naka-live.
Oh, laki. Pare, mo. Oh.
Patay?
Oh. <laughs> Ganito po, sinusungkit pa ulit dito. <laughs> Ba, hindi pala naka-play, ano? Naka-play.
Shawarma yan, pre.
Shawarma.
Hinihilap-hilap lang.
Oh, nasa sasaw niyo po rin, oh. Hmm? Couple. <laughs> Woohoo! Woo!
Nahilo ko pare. <laughs>
Mga kabady, nasa tuktok kami ng bundok. Ayan oh.
Ito ang pinagbanderahan ng ano, ng Padre Burgos.
Padre Burgos.
Kagandahan nga lang na ito, hindi mo ito malalakad.
Oo.
Hindi dito hapon, ito ay Chinese.
O Chinese nga ito.
Ang ganda.
Bonsai na isla.
<laughs> Dito muna. Yo, mga kabady, nasa taas kami.
Shout out, Wait and Wait.
Yes, di kayo nakarating dito, lugi kayo. Ayan si paring Colson, naakyat pa lang oh.
Saan yan?
<laughs> Woo! Paring Chris, si paring Chris sa dulo.
Pare, ingat ha, ingat. <laughs>
Hindi mo, nakakapit lang ako sa puno oh.
Pare, <laughs> tapos lumagal eh. Ako'y nangingilo na, urong yung makina.
Alin, <laughs> alin na.
Mga po, ano?
Woo! Pare, pare.
Oh, yeah!
<laughs> Puro kaloko. Mga kabady, uwi na kami. Tapos na ang aming adventure.
Adventure.
Masayang piknikan dito sa isla. Ayan ah. Ito yung huli namin, mga kabady.
Pare, dyan na kayo dalawa?
Oh.
Kaya kami nito.
Pare, sama
Bawal.
Ano mo pala pare?
Laki ng lapo ah.
Lapo, tsaka ano eh. Pare Mark, sa gitna ka.
Dalawang talong. Shout out sa lahat ng Quezon Anglers Club, Quezon Mangrove, sa Bait and Wait.
Ay, tama, tama, tama.
Yan, sa lahat ng mga anglers. Uwi na kami, uwi na. Saya nung aming picnic. <laughs> Sarap ng pagkain. Thank you paring Chris. Yan, oh.
Hindi naman po nag-fishing.
Konti fishing lang.
Outing po, outing.
Outing, outing. Okay. Mamaya pare, mamaya. Bye-bye na. Bye-bye, bye-bye.